Inaasahang mananatili sa pagitan po ng dalawang porsyento hanggang apat na porsyento ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa susunod na taon. Ito'y batay po sa pagtaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P. Sa pagtalakay po ng Senado sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon, sinabi ho ni B S P Governor Eli Remolona na, sa ba, na batay po sa kanilang projection, hanggang three point three percent ang inflation rate ngayong taon at three point two percent sa two thousand twenty-five. Ayon kay Remolona, ang uh, pagtatatag ng inflation ay bunsod po ng mga o pagtatag ng inflation ay bunsod po ng mga ipinapatupad na panuntunan sa ekonomiya ng Administrasyong Marcos. Kabilang na po ang pagpapababa ng taripa sa inaangkat na bigas. Anya, ang pagtaas sa presyo ng bigas ang pangunahing nagtutulak sa pagtaas ng presyo ng ibang bilihin. Bukod po sa presyo ng bigas, sinisikap din po ng gobyerno na patatagin ang supply ng iba pang pagkain.